Department of Health, pinayuhan ang mga paaralan na isaalang-alang ang kondisyon ng mga mag-aaral sa gitna ng matinding init. Hinikayat ng Department of Health ang mga paaralan na bigyang prioridad ang mga kondisyon ng mga mag-aaral sa gitna ng matinding init ng panahon na nararanasan sa bansa. Ayon kay Health Undersecretary Eric Tayag, dapat lang na unahin ang mga kalagayan ng mga mag-aaral at tingnan kung kakayanin ba nilang mag face-to-face classes sa napakainit na panahon. Kasabay nito, sinang-ayunan ng kalihim ang ilang hakbang ng mga local government units na magsuspinde ng in-person classes at pansamantalang magpatupad ng alternative delivery modes para sa kapakanan ng mga estudyante. Sinabi naman ng Department of Education na maaari na magdesisyon ang mga school heads kung kailanganing o kailangang suspendihin ang face-to-face classes sa kanilang paaralan dahil sobrang init sa ng epekto ng El Nino phenomenon. Inihayag din ng DOH na maaaring magsuot ng komportableng damit na naaayon sa dress codes upang mabawasan ang init na kanilang nararamdaman habang nasa sa loob ng silid-aralan. Sa patuloy na epekto ng El Nino sa bansa, base sa survey ng Alliance of Concerned Teachers National Capital Region Union, 77% ng mga guro sa pampublikong paaralan ng NCR ay hindi na nakayanan ng matinding init. Kaya naman pinayuhan ni Tayag ang mga eskwelahan na magbukas ng bintana at hinimok ang mga mag-aaral na uminom ng maraming tubig upang hindi sila ma-dehydrate. Umaasa rin ang DOH na may maayos na bentilasyon ang mga paaralan. Nagbabala rin si Tayag na ang heat stroke ay nakamamatay kapag ang biktima ay hindi nakatanggap ng agarang lunas o hindi agad nadala sa ospital. Sa kanilang health advisory, ipinaalala ng DOH ang mga sumusunod na first aid tips sakaling makaranas ng heat stroke ang isang tao. Ilipat ang individual sa mas malamig o malalim na lugar, alisin ang damit na nakadaragdag ng init sa katawan. Maglagay ng cold compress sa kilikili, leeg, likod at singit. Pagbabarin ang individual sa malamig na tubig kung kinakailangan. Samantala, ilang mga paaralan sa Visayas at Mindanao ang nagsuspinde na po ng kanilang klase noong April 1 at 2, 2024 dahil sa mataas na heat index condition sa lugar.